Sa issue naman, syempre yung sa kaso na inihain ninyo kasama ngayon dun sa complainants, I understand, doon naman sa International Criminal Court o I C C laban kina dating Pangulong Duterte at kay dating uh, P N P Chief ngayon, Senator Bato de la Rosa and others na involved sa madugong anti-drug war. Dati kasi parang, well, una, ang mga naging pahayag ng, ni Pangulong Ba- Bongbong Marcos ay medyo parang sarado, wag papasukin yung I C C, pero parang nagkaroon na parang turn around, nagbago na ang ihip ng hangin, at uh, recently sa press conference ni Justice Secretary Crispin Remulla ay parang eto na, parang medyo nagbubukas uh, na sila na makapasok, magtanong, mag-imbestiga ang mga I C C investigators, prosecutors. How do you take this uh, development, uh, Senator Sonny, sir?
Um, gaya nga po ng sabi ko, doon sa mga nakaka-profile kay President Marcos, siya, sensitive siya sa public opinion, sa geopolitical environment, and other external factors.
Mm-hmm.
So, he will say what he needs to say, but eventually, he will do what he needs to do.
Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm.
So, in this case, ito na. Um, luma- nag, nag, ano na, nag-a-align na yung planong gawin at yung sinasabi.
Mm-hmm. So, with this development nga do sa premise na yun nga ang Marcos Junior Administration ay parang uh, mas open to this. So do you see something like uh, yung uh, ika nga development ng kaso sa I C C towards the uh, end of Marcos administration na may mangyaring uh, pag ika nga pag-aresto or eventually ay paglilitis sa Duterte and kay Senator Bato de la Rosa, uh, Senator Sonny, sir?
Um, for sure, no?
Mm-hmm.
Hindi, hindi kasi pwedeng quits-quits na lang.
Mm-hmm.
Libo-libo yung pinapatay nila. Di ba? Yung isang pumatay ka ng isang tao, kailangan mong uh, litisin at mapatay ka. Di ba?
Mm-hmm.
Eh, ito libo-libo yung pinapatay. At ganito yan ha, saksing buhay tayo lahat.
Mm-hmm.
Kung paano niya sinabi yon, di ba? Patayin nyo, shoot to kill. Kung ayaw lumaban, palabanin nyo. Walang baril, bigyan nyo. Di ba? Lahat ng sinabi niya, ginawa ng mga pulis.
Mm. Mm-hmm.
Oh. Tapos ngayon sinasabi niya, hindi, yung mga tiwaling pulis yung gumawa nun. Loko ka pala eh. Eh di ngayon, uh, ano, uh, yan na ngayon kakaharapin niya.
Mm.